Umarangkada na ang mga balita ukol sa posibilidad na si Kathryn Bernardo ang magiging bagong hurado sa pinakabagong edisyon ng Pilipinas Got Talent. Agad na nag-viral ang usaping ito, at samot-saring reaksyon mula sa mga netizens ang sumunod. Habang may mga taga-suporta si Kathryn na nagsasabing tama lamang ang desisyon ng mga taga-produce ng show, may mga ilan ding nag-aalangan at nagdududa sa kakayahan ng aktres na magsilbing hurado sa isang malaking talent show gaya ng PGT. Ilan sa mga komento ay may mga hirit na hindi pa sapat ang karanasan ni Kathryn sa ganitong uri ng trabaho, kaya't hindi nila nakikita na magiging mahusay siyang judge. Ang ilan sa mga komentaryo ng mga hindi pabor sa desisyon ay nagsasabing hilaw pa raw si Kathryn para sa naturang posisyon. "No hate, pero ano ang maiaambag niya sa PGT?" tanong ng isa. May mga nagkomento pa na bagamat nagustuhan nila ang ideya ng pagkakaroon ng iba't ibang henerasyon ng hurado, mas gusto nila kung ibang personalidad, gaya ni Nadine Lustre, ang makakapagsilbing judge sa show. "Not a fan, pero mas prefer ko si Nadine over Kath na maging judge," ani ng isa. Sa kabilang banda, may mga supporters ni Kathryn na nagbigay ng depensa para sa aktres. Ayon sa kanila, hindi pa raw nabibigyan si Kathryn ng pagkakataon na ipakita ang kanyang kakayahan sa ibang aspeto ng industriya, kaya't baka ito na ang tamang pagkakataon para mapansin ang kanyang ibang talento. "Gets ko bakit some people think Kathryn doesn't fit as a judge, but I feel like she hasn't really been given a chance in this field yet. People always says na ipakita yung ibang side ni Kath, I think perfect opportunity ito," ayon sa isang fan. May ilan ding nagkomento na bagamat wala silang personal na simpatya kay Kathryn, naniniwala sila na may maiaambag ito sa pagiging hurado sa pamamagitan ng kanyang mga karanasan sa industriya. "She's been in the industry for so long and has seen different sides of showbiz. Acting, endorsements, business, so she could offer valuable insights in her own way," dagdag pa ng isa. Ang mga taga-suporta ni Kathryn ay nagbigay din ng mga positive na komento na nagsasabing baka magulat pa ang mga tao sa kakayahan ng aktres bilang hurado. "Sometimes, stepping into a new role can surprise everyone," saad pa ng isa, na nagsabing gusto nilang makita ang iba pang aspeto ng aktres bago nila ito husgahan. Samantala, hindi rin nakaligtas sa ilang netizens ang pagkakaroon ng bigating personalidad sa mga hurado, tulad ng mga dating eksperto sa industriya o mga kilalang sikat na may malalim na kaalaman sa iba't ibang aspeto ng entertainment.
No offense, wala na bang mahanap na iba ang ABS, for the ratings na lang ba ang eksena, tanong ng isa sa mga hindi pabor. Habang ang ilan ay may agam-agam tungkol sa pag-upo ni Kathryn bilang judge, maraming tagahanga at supporters ang umaasa na magiging magandang karanasan ito para sa aktres, at magiging pagkakataon din ito para mapansin ang ibang aspeto ng kanyang karera. Ang mga netizens ay patuloy na maghihintay kung paano ito magbabalik sa PGT at kung paano siya magpapakita ng bagong mukha sa kanyang karera bilang isang hurado. Ano ang sa inyo sa balitang ito?